Luto tayo ng sitaw, guys. Ang ating panghalo, chicharon lang. Budget meal na to, guys. Wala na itong mga 100. Kuha muna natin ang kamatis. Sibuyas. Ito na lahat ang ating kailangan sa adobong sitaw. Okay, magluto tayo ng gisadong sitaw with chicharon ang ating halo. Ay! Okay guys, bawang ating unahin. Kaya sitaw ang niluto ko kasi ngayon medyo mura ang sitaw. Kasi kung anong mura, doon tayo. <laughs> Yun ang ating lulutuin, di ba? Sunod natin yung sibuyas. Kamatis. Ilagay na rin natin yung pork cubes. Kamatis. Magkuha tayo ng konti guys para sa ating presentation. May kamatis tayo makikita, di ba? <laughs> Okay. Ilagay na natin yung sitaw. Maglagay tayo ng konting tubig para maluto lang yung sitaw. Paminta, sabay na rin natin bago natin takpan. Lagay ko na yung kalahati chicharon para may lasa yung ano. Kasi wala tayong karneng baboy, pwede na yung chicharon. Hindi ko inubos guys para mamaya meron yung ano. Yan. Lasang lasa na yung takpan muna natin para maluto yung sitaw, gulay. Diba? Sa simpleng ano lang, kahit chicharon, pwede na. <laughs> Magkano lang isang balot chicharon, mayroon ano, tagdo-12, ganun, maliliit lang. Atin guys, makaluto na ang ating sitaw. Woo! Yummy! Yan.
Seasoning. Lagyan natin seasoning. Ang yummy na, guys. Gusto ko yung maluto yung ano eh. Sitaw. Oyster sauce. Wow. Adobong sitaw. Maglagay tayo ng konting toyo o soy sauce. Yeah. Hindi na ako maglagay ng asin. Patis ang nilagay ko. Ayan. Ito, malambot na ba ang sitaw? Okay na to, guys. Iubos ko na yung chicharon. Huwag mo na lang durugin para makita. <laughs> Dalawang balot lang to, guys. Halagang 12 pesos.
Isang balot.
Oh, di ba? Yummy na. Hinaan na natin apoy. Oh, yummy! Check na natin, guys. Tama lang, guys. Haunin na natin. <clears throat> Adobong sitaw with chicharon. Yan guys, ang ating adobong sitaw. Ito yung tinira kong ano guys, kamatis ng gisado kanina. Tamis, di ba? Oh. Maganda pag mayroon tayong ano. Pag nag-cooking-cooking para sa video. Yan, luto na. Yay! Kain na. <laughs> Kain na tayong gulay. Let's eat. Ah, chicharon.